Kumpirmado na nga ang pagbabalik ni Ricardo Ratliffe sa P B A upang tulungan na makakuha muli ng kampyonato ang Magnolia Hotshots na matagal ng tigang sa Championship Trophy simula pa noong twenty eighteen Governor's Cup. Ito nga ang inihayag ng mismong head coach ng Magnolia na si Coach Chito Victolero sa online sports media na spin dot p h. Kasabay pa ng pag-post ni Ratliffe ng kanyang Instagram story kung saan ipinakita niya ang kanyang dating Magnolia Star Hotshot jersey. Huli nga itong naglaro sa P B A noong twenty seventeen at pagkatapos doon ay naging mainstay na sa South Korea kung saan nagsuot ito ng Mobis Phoebus at Jeonju Busan K C C A G jerseys mula twenty eighteen hanggang ngayong taon. Makailang beses nga itong inalok na bumalik sa Pilipinas pero palagi itong nadidelay dahil na rin sa kanyang commitment sa Korean Basketball League at ang pagkuha sa kanya bilang naturalized import ng South Korea na nagbigay sa kanya ng bagong pangalan bilang si Rago na. Inaasahan natin na magiging contender ang Magnolia Hotshot sa susunod na conference, lalo't alam naman natin ang kalibre ng isang Ricardo Ratliffe. Isa nga si Ratliffe sa makumpirmado maglalaro sa Commissioner's Cup, bukod pa riyan si Justin Brownlee ng Ginebra at George King ng Blackwater Bossing. Nililigawan pa rin ng Converge FiberXers ang dating N B A superstar na si Dwight Howard upang maging import ng kilalang telecom company. Bagamat nagpahayag na nga ng interes ang dating N B A Defensive Player of the Year na maging import sa P B A, hindi pa rin makapag-commit ang lolo ninyo dahil busy ito sa kanyang bagong talento na nadiskubre. Si Howard ay kasali sa Dancing with the Stars sa Amerika, isang kompetisyon sa pagsayaw. Nagpahayag nga din ng interes ang isa pang N B A superstar na si Demarcus Cousins na maglaro sa P B A, pero wala pa kumukontak sa dating Sacramento Kings superstar. Ganon din ang seven foot four Serbian na si Boban Marjanovic ay interesado na rin na maglaro sa pinakamatandang liga sa Asia upang makaharap ang sinasabing kahawig nito na si eight-time P B A M V P na si June Mar Fajardo. Inaasahan natin na maging kapanapanabik ang darating na P B A Commissioner's Cup dahil nga unlimited height na ang mga import na makikita natin. Dito lalo masubukan ang galing ni Abay sa inside shaded lane habang si Justin Noypi Brownlee naman ay siguradong hindi rin makapayag na agawin sa kanya ang corona bilang pinakamagaling na import sa kasaysayan ng P B A. Kayo ba mga kabola? Sino ang gusto ninyo makitang big man na maglaro sa P B A? At magagawa na kayang magkampiyon muli ng Magnolia sa likod ng maskuladong si Ricardo Ratliffe?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.